Ingna. Nalipay ka? Ha? Nga nay mo barter sa imong video? Nga mo makakaon kag Jollibee? Ha? Dugay na day jud ka wa kakaon og Jollibee dong. Ha? Nga nalipay ka nga nay mo barter sa imong video. Ina pag thank you.
Thank you.
Nga na sulti eh. Nganong hila ka kay?
Nag-thank you ko.
Kay ngano man ay mo barter sa imong video. Og unsa may i-barter niya di ay? Unsa day imong ipangayo?
Video akong i-barter.
Sa para
Makakaon ko.
Og Nya irisan daw, bartiran daw.
Jollibee.
Wow, pag thank you.
Thank you.
Kinsa may mo thank you ko ina thank you sa nagbarter.
Thank you sa nagbarter.
Ayaw nag-cry kay maghuwat ta kay basin manawag to. Nalipay ka? Nalipay lang ka nga makakaon na kag Jollibee? Uy, sus, kaluoy.